Tara, luto tayo.
Tol, anong ulam nyo? Ako nga pala, nagluto lang pala ako ng apritadang manok. Nakakamiss din kasi kumain, tol, ng ganitong luto sa manok eh. So ito nga pala ang version ko ng chicken afritada, mga tol. So, ayun na nga mga tol, meron nga pala ako nabili isang buong manok sa palengke. Hindi ko na nga pinataga mga tol para meron naman ako magawa sa aking video. Ganitong style naman ang aking gagawin sa pagluto ng chicken afritada mga tol. Imamarinate ko lang tol sa toyo, tapos gagamit din pala ako ng mga 4 o hanggang 6 na pirasong kalamansi. Mas pasarapin pa natin mga tol, gagamit nga pala tayo ng Old English na Worcestershire mga tol. Silver Swan nga pala ang brand niyan. Pero kahit anong brand naman mga tol, pwede rin naman. Hiwa na rin pala ako ng isang buong patatas mga tol. Hindi ko na pala siya binalatan. Ganun din palang gagawin ko sa carrots mga tol. Hindi ko na rin pala babalatan yan. <laughs> Pero syempre mga tol, hinugasan natin yan para matanggal talaga yung mga lupa-lupa doon sa magulay, di ba? Gamit din pala ako ng red pati green bell pepper, pero iisa na lang yan tol. Ito yung semi-hinog na bell pepper mga tol eh. Tapos gamitin pala natin yung green peas na binigay ng tropa mga tol. Ayan, galing pa ang Saudi yata yan. Masarap din naman tol yung green peas sa afritada. Pwede mo rin lagay sa menudo o kaya kaldereta, di ba? And lastly mga tol, maghihiwa tayo ng ating mga aromatics. Sibuyas pati bawang, always partner yan mga tol. So ito na nga pala yung chicken na minarinate ko sa toyo, kalamansi pati Worcestershire. Tapos bell pepper, carrots, patatas, bawang sibuyas tol, green peas and then tomato paste.
Tara, luto tayo.
At ayun na nga mga tol, binabati ko nga pala yung mga avid viewers natin na walang sawang sumusuporta sa ating mga videos. Dahil sa inyo, mas lalo ko na-inspire magluto o gumawa ng mga videos na kahit paulit-ulit tol yung mga ulam na niluluto ko, ayos lang naman mga tol para meron kayo mapanood. Bali ayun mga tol, prinito ko lang pala tol yung patatas pati yung ating carrots. Tapos set aside na rin natin mga tol pag okay na, diba? Binawasan ko tol pala ng mantika yan bago ko magisa ng bawang pati sibuyas natin. Tapos ilalagay ko na rin pala tol yung chicken na minarinate natin doon sa toyo, kalamansi pati Worcestershire. So, ganito lang pala ako magluto tol ng chicken afritada. Kung hindi man tayo parehas ng style ng pagluluto mga tol, ang importante masarap, di ba? Kasi mga tol, pag nagluluto ko, tamang enjoy lang ako. Alam mo bakit? Tanong mo kung bakit mga tol. <laughs> Sabi nga nila kasi mga tol, kung ano yung nagpapasaya sa'yo mga tol, di ba ipagpatuloy mo lang. So tol, kaya nag enjoy ako sa pagluluto kasi ito talaga ang hilig ko. Balik na tayo sa ating pagluluto mga tol. Tinimplahan ko lang pala siya tol ng patis, paminta, pati tomato paste. Naglagay rin pala ako ng tubig mga tol para ma-dissolve yung ating tomato paste. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pa-comment down below naman sa kaparte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati na mga tol sa mga next vlogs ko, di ba? Hinalo ko na rin pala tol yung bell pepper na semi-hinog, tapos naglagay rin pala ako ng bouillon mga tol, pati onting asukal pambalance ng doon sa lasa ng ating chicken afritada. Ihalo na rin pala natin tol yung ating green peas na napakadami. <laughs> Continuous lang sa paghahalo mga tol para hindi masunog yung ating sauce. Tapos ihahalo ko na rin pala tol yung prinitong patatas pati carrots.
So, ayan mga tol, malapit na nga pala maluto yung ating chicken afritada, di ba? Panigurado mga tol, natatakam na naman kayo sa aking mga ulam na niluluto. Pero mas masarap yan talaga mga tol pag merong partner na kanin, di ba? O ayun mga tol, hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin itong video na to. Pero alam ko tol, masarap. Tapos ayun, nyarap!